I F M Foreign News.
Isang eksperimento ang ginagawa ng Thailand upang labanan ang matinding polusyon sa hangin sa kanilang bansa.
Umabot ng walong beses ang dami ng P M two point five particles kumpara sa ligtas na antas ayon sa World Health Organization. Gamit ang isang homegrown technique, nagpadala ang Royal Rainmaking Department ng mga eroplano upang magwisik ng malamig na tubig o dry ice sa mainit na layer ng hangin upang mabawasan ang polusyon. Ang pamamaraang ito ay layuning pababain ang temperatura upang ma-disperse ang nakulong na mga particles sa itaas ng atmosphere. Ayon kay Chanti Detyothin, pinuno ng programa, nakita ang kaunting pagbaba ng P M two point five particles matapos ang operasyon, subalit limitado pa rin ang epekto nito. Ayon naman sa Bangkok Governor Chadchart Sittipunt, ang polusyon ay dulot ng usok mula sa mga sasakyan, pagsusunog ng pananim at closed weather conditions. Samantala, patuloy ang pamahalaan sa pagsusumikap na mabigyan ng mas malinis na hangin ng mga mamamayan.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.